Season na naman ang pagtatanim, mga kapilswiss. Ayan. Nabili namin ngayon, 275 francs ang isa. Cherry tomato. Kulang pala. Kulang ng dalawa. Bali, anim na piraso lang yung nabili namin. So, ang kamatis baw. Yan. Hindi na ako nagpupunla ng kamatis kasi kunti lang naman yung tinatanim namin. Pareho silang cherry tomato. Dalawang piraso lang. Tapos, doon naman sa kabila. Wait, madumi. Dito naman tayo. Ayan, dito na. Ito yung isang klase ng kamatis, yung malalaking klase. Ano to? Solanum. Roter Kürbis. Red squash. Red squash tomato. So, ganitong way, iniipon ko yung ganito, hindi ko tinatapon. Yan.
Ayan. Alas 4 na yata. O 3:30 ng hapon. So, ayan. Tapos na. So, ayan na sila, mga kamatis. Iba't ibang klase ng kamatis. Yan, ito yung pahaba. Tapos ito naman yung medyo malalaki. Ito yung malaki. Tapos yung nandoon yung cherry tomato. Dalawang klase na, dalawang pirasong cherry tomato. So, yun lang. Bye-bye.